Guys, good morning. Guys, isa po nating kababayan na si History and News Channel TV ay nag-suggest po sa akin na, "Sir, mag-update ka naman po sa mga presyo ng mga feeds dyan sa inyo." Samahan niyo po ako sa video na to dahil atin pong aalamin kung magkano na po ngayon ang pricing, yung ceiling price po sa mga feeds ngayon. Sa ngayon pala guys, ako ay nandito ngayon sa bayan ng Bugasong, province of Antique, no? Sa mga hindi pa ako nag-subscribe guys, subscribe ka na po and click the bell ring para ho ma-notify ka sa mga new upload natin. Let's go guys!
Sama-sama tayo sa paggawa ng mga proyekto. Magtulungan tayo para sa kaunlaran dito. Kung tayo ay magkakaisa, di mawawalan ng pag-asa para sa kabutihan nating lahat na nagkakaisa. Huwag lang tayong mawalan ng pag-asa dahil darating din ang ligaya. Mahirap ka man o mayaman, kailangan nating magmahalan. Alagaan natin ang ating bayan, bayan na pinagmulan ng iba't ibang uri ng kayamanan, kayamanan. Sama-sama tayo sa paggawa ng mga proyekto. Magtulungan tayo para sa kaunlaran dito. Kung tayo ay magkakaisa, di mawawalan ng pag-asa para sa kabutihan nating lahat na nagkakaisa. Kanya-kanya ay hindi na kailangan na mangyayari sa ating kapaligiran. Magtiwala ka lang sa iyong sarili na ibibigay ng Diyos kung ano ang iyong kailangan. Dapat natin siyang pasalamatan sa mga biyayang ibinigay niya sa atin, sa atin. Sama-sama tayo sa paggawa ng mga proyekto. Magtulungan tayo para sa kaunlaran dito. Kung tayo ay magkakaisa, di mawawalan ng pag-asa Para sa kabutihan nating lahat na nagkakaisa. Salamat sa iyo, Diyos naming Ama. Salamat sa iyo, Diyos naming Ama. Sama-sama tayo sa paggawa ng mga proyekto, magtulungan.
Guys, pasensya na po kayo kung yun lang po ang mga feeds na aking naibigay sa inyo sa pricing nun dahil yun lang po ang available po dito sa aming bayan at sa kabilang bayan po na mga feeds, no? Actually guys, nagpunta din po ako sa mga ibang store ng mga feeds, kaso nga lang guys, same feeds lang po ang meron silang stock, no? Then guys, bago po tayo magtapos sa video na to, shout out po kay Isko Sara. Shout out po sa iyo, sir. Thank you for watching guys this video. Sa mga hindi pa ako nag-subscribe, subscribe ka na po and hit the bell ring para po ma-notify ka sa mga new upload natin. God bless po sa ating lahat.